Hello mga kashower! Good morning! Ang ating ngayong ayusin ay kung paano aangat ang pata. Ayan o, mga kashower, ayaw umangat. Kaya nahirapan yung mananahi. Ngayon, aayusin natin kung paano so, umangat yung pata eh. Nahihirapan siya. Medyo konti lang yung angat niya eh. Ginawa ko, gumawa ko ng paraan dito. Eh, medyo ganito lang yung ano niya eh. Ganito lang yung angat niya, nahirapan pa rin siya lalo pag makapal. Ngayon, ayusin natin mga kashower. Let's go!
Oh my God! Wow!
Dito lang yung ano niya. Dito, yung sa likod. Ito. Mayroon siyang tornilyo, alin. Mayroon siyang alin. Ngayon, luluwagan natin. Yan, luluwagan natin yan. Tapos, nakakunik kasi dito yan mga kashower eh. Nakakunik siya dito. Yung umaangat. Yan mga kashower dito. Ayun o. Yan siya nakaangat to mga kashower eh. Hindi kasi maliwanag masyado. Yan mga kashower, mayroon siya dito maliit. Yung maliit na pang ano sa dito, pangkalang siya mga kashower oh. Dito siya para umangat itong pata. Ayan mga kashower. Ito, kailangan natin tong higpit.
Wala
I-adjust natin dito na magkaroon ng
Busy-busy yung ano, mekaniko. Ano, ginagawa niya tapos sira.
yan o.
Nag-ano siya.
Ito mga kashower, kailangan natin isagad natin dito para yung pag-angat niya
Hindi. Sabihin sira yung makina niya yun.
maayos. Para yung angat niya mataas na mataas. Kahit makapal siya mga kashower, hindi siya sasagabal dito sa pata.
Ano ba yun?
Nice.
Ngayon, in-adjust ko na siya dito. Para insakto na siya eh. Ngayon, higpitan natin dito. Higpitan natin. Ito mga kashower. Yan. Kailangan mahigpit, mahigpit mga kashower. Para siguradong ano.
Nagba-vlog siya.
Yan. Yan! Very good! <laughs>
Oh my God! Wow!
Very good. Very good mga kashower. Angat na angat na siya.
Natawa ba shower?
Ayan oh. Tignan mo mga kashower oh. Angat na angat na siya oh.
Very good.
O, di ba? Kahit ilagay mo yung daliri mo, kasyang-kasya mga kashower.
Shower.
Ayan oh. Oh.
Shower. Mga ka-shower.
Mga kashower oh. Ayan oh. Angat. Diba? Saglit lang mga kashower. Saglit siya basta't alam mo na yung gagawin mo, madali lang siya mga kashower. Yan mga kashower oh. Lagi kailangan mahigpit ito mga kashower para hindi siya luluwag. Tsaka kailangan ito yung parang pin niya, kailangan nakasagad siya sa pata para pag angat ng ano, wala siyang allowance para masyadong mataas siya. Ayun oh. Oh. Diba? Ang ganda mga kashower oh. Hindi na magagalit sa akin yung ano dito, yung magtatahi mga kashower kasi naayos ko na.
Nice.
Yan mga kashower oh. Thank you mga kashower. Thank you, thank you. Subscribe po sa akin channel, Joseph Padasas Vlog. Yan mga kashower oh. Angat na angat na siya mga kashower oh. Tingnan mo oh. Diba? Ang taas.
Tuwa ng may-ari niya.
Oh, matutuwa na yung may-ari mga kashower oh. Ayun oh. Kasi dati, diba mga kashower, angat na angat na siya. Thank you po.